Bagong-bagong balita po tayo, binisita ni Vice President Sara Duterte ang kanyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez.
Idinitain si Lopez sa House Detention Center matapos i-cite in contempt ng Kamara nitong Miyerkules dahil sa undue interference o labis na pakikialam sa trabaho ng Kamara.
Sabi ni House Secretary General Reginald Velasco, dumating ang bise mag-aalas otso kagabi at naroon pa rin daw sa Kamara ang bise presidente hanggang ngayong umaga. Walang detalye kung ano ang pinag-usapan ng bise at ng kanyang Chief of Staff.
Pinakontempt si Lopez matapos lumabas sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability na sumulat siya sa Commission on Audit na huwag munang ibigay sa Kamara ang audit report ng confidential funds ng O V P dahil hindi pa tapos ang investigasyon. Paliwanag niya, hindi niya intensyon na maliitin ang kapangyarihan ng Kongreso. Hiniling din ni Lopez sa Office of the Vice President na huwag nang maglabas ng pahayag kaugnay sa pagkakadetain niya sa batasang pambansa.
Hinamon ni House Speaker Martin Romualdez si Vice President Sara Duterte na humarap sa komite ng Kamara at magpaliwanag tungkol sa paggamit ng confidential funds ng kanyang opisina.
Dapat siya, okay, dapat na siya sumipot at uh, mag-oath at uh, magsalita uh, at mag-explika kasi lahat ng mga opisyalis niya uh, ma ay, ay eh, siya, siya lang yata may alam so kung ano nangyari sa mga pondo eh. Kaya dapat siya lang mag-explika. Huwag na lang niyang uh, uh, bigay sa mga ano, sa mga officials ng O V P o sa D P.
Wala pang pahayag kaugnay niyan si Vice President Duterte. Hindi ulit dumalo si Duterte sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability noong Miyerkules. Nauna niya nang iginiit na nasasayang lang ang oras niya dahil hindi naman siya tinanong. Nanindigan din si Duterte na walang mali sa paggamit ng confidential funds. Sa kabila niyan, pinakamalaking hamon daw sa bise ang pagkakadamay ng kanyang mga tauhan sa anay panggigipit ng kanyang mga kalaban sa politika.
Maluoy ko tungod kay, as I said, ako politiko man ko, mga politiko gubaon man gyud na imuhang uh, pangalan because there's a race, no? So para maka makalamang ang kalaban, mandaot gyud na sila og uh, ilahang kakompetensya sa politika.
Sunog sa Novaliches, Quezon City. May nasawing maglolo na hindi raw agad nakalabas ng bahay ayon sa kanilang kaanak. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Bangungot ang bumungad sa pamilya ng maglolo na sina Erning at Azerlin nang ilabas ang kanilang mga bangkay mula sa nasunog nilang bahay sa Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City kagabi. Hanggang sa huli nilang sandali, sinubukan pa umano ng maglolo na apulahin ang apoy sa bahay nila.
Siguro po nanghinayang dun sa bahay namin, nagbuhos-buhos pa ng ano, tubig. Kaya hindi siya nakalabas, lumakas na yung apoy.
Masakit na. Bigla-bigla pagkawala nila.
Pakita kayo sa panaginip ko. Para ano, makapagpaalam ako. Hindi ko talaga kaya ko. Hindi ko talaga nagsisink in sa utak namin lahat yung ano. Lahat-lahat ng nangyayari ngayon.
Sa tala ng Bureau of Fire Protection, abot sa sampung bahay ang nilamon ng sunog na sumiklab mag-aalas singko kahapon. Labinlimang pamilya ang apektado. Ayon sa tauhan ng barangay, mabilis kumalat ang apoy sa magkakatabing bahay.
Puro raw materials kasi, mga, mga plywood, mga ganun. Dikit-dikit talaga sila ron.
Ang ilan sa mga pamilyang nasunugan sa kalapit na paaralan muna nag-evacuate.
Actually, tatlong family lang yung nandiyan dyan. Yung iba tumuloy sa mga kamag-anak nila.
Ang isa sa mga nasunugan na si Nanay Enriquita, una raw naisip na isalba ang anak niyang P W D o person with disability at asawa niyang senior citizen. Nasimot daw ng apoy ang bahay nila at wala na silang ibang matutuluyan.
Sana po matulungan naman din kami nila po eh. Po, yun nga po, mahirap Pasko dito kami, wala kaming mga ano. Ah, yan nga ang ano ko eh, magpapasko, wala tayong bahay.
Inaalam pa ang sanhi ng sunog. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Hindi pa man natatapos ang taong twenty twenty-four, lumampas na ang bilang ng mga insidente ng sunog sa bilang nito noong buong taong twenty twenty-three. Mula kasi January one hanggang alas otso ngayong umaga, may sixteen thousand eight hundred thirty-six nang naitalang sunog sa bansa. Mas marami kumpara sa sixteen thousand four hundred thirty-three na naitala noong nakaraang taon. Sa katunayan, ito ang pinakamaraming naitala mula twenty nineteen kung kailan nagkaroon ng mahigit eighteen thousand fire incidents sa buong bansa. At tuwing Marso, kung kailan Fire Prevention Month, mas madalas pa itong nangyayari. Sa dami ng insidente ng sunog ngayong taon, mahigit nine point six billion pesos na ang halaga ng pinsala nito. Halos tatlong daan ang namatay habang mahigit isang libo't tatlong daan ang sugatan. Para po iwas sunog, muling paalala ng Bureau of Fire Protection, iwasan ang pag-overload sa mga outlet o ang maraming nakasaksak sa outlet. Patayin at tanggalin sa saksak ang mga appliance, pati na rin ang tangke ng L P G kapag hindi ginagamit. Huwag aalis ng kusina kapag may niluluto. Ilayo sa mga bata o ilagay sa mataas o mata-, o tagong lugar ang mga flammable na bagay. Kung naninigarilyo, siguraduhin mapatay ng maayos ang upos nito at itapon sa tamang lugar. Panatilihin din pong malinis ang inyong lugar.
Mga kapuso, hindi pa man po Pasko, e tumaas na ng sampu hanggang tatlumpung piso ang kada kilo ng karneng baboy sa ilang pamilihan po yan sa Metro Manila. Gaya na lamang po sa Novaliches Market sa Quezon City. Nasa two hundred fifty hanggang three hundred twenty pesos kada kilo ang liempo, mas mahal kaysa noong isang linggo. two hundred thirty-five hanggang two hundred eighty pesos per kilo naman ang kasim at pigi.
Ayon sa mga nagtitinda, matumal ang kanilang benta dahil nagmahal po ang karneng baboy. Mahal na rin daw ang kuha nila sa mga supplier. Asahan pa raw na sisipa ang presyo niyan habang papalapit ang holiday season. Paliwanag po ng Department of Agriculture, tumataas ang presyo ng karneng baboy dahil sa tumataas din ang demand. Batay sa pinakahuling monitoring ng kagawaran, nasa three hundred thirty hanggang four hundred pesos ang kada kilo ng liempo sa N C R. Habang nasa two hundred eighty hanggang three hundred sixty pesos ang per kilo ng kasim.
Beep-beep na abiso sa mga motorista na mumurong magkaroon ng taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, batay sa four-day trading, posibleng tumaas ng seventy hanggang ninety centavos ang kada litro ng gasolina. seventy centavos hanggang one peso naman ang posibleng taas presyo sa diesel. Habang sixty hanggang seventy centavos naman ang dagdag sa kadili-, ah, kada litro ng kerosene. Pwede pa yung magbago ngayong Biyernes na huling araw ng trading. Kabilang sa dahilan ng taas presyo ang lumalalang tensyon sa ilang lugar sa Russia at nakaambang pagsasara ng ilang planta ng petrolyo roon.